Name names. Sino po yung tinapon nyo sa dagat? Nakita pa po ba yan ang kamag-anak niya? Ito katulad po ng mga biktima ng drog, ng biktima ng EJK dito.
Wala man, Davao man ako assign, ma'am.
Hindi po, ito katulad nito, katulad niyan.
Hindi man dito.
Sinabi po, Mr. Chair, ng ating ni Mr. Duterte na pag may nahuli siya na sangkot sa droga o malalaking fish, tinatapon niya. So gano'n na po ba ka-cheap or wala kayong pagpapahalaga sa buhay ng tao? Kaya sa panahon ninyo ng war on drugs, no wonder 30,000 or less ang namatay sa panahon ninyo. Sa halip na gawin ninyo ay i-rehabilitate, bigyan ng trabaho, pero ang ginawa ninyo sa mga pulis, utusang patayin ang mga biktima ng droga. Tama po ba yon, Mr. Chair?
Wala kasi akong trabaho maibigay sa kanila, ma'am, hanggang ngayon. It remains to be a problem. Ano, what you're mounting is still the same problem that we have had for all these years. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung droga. Hindi yun matatapos. Hanap buhay nga.
Pero hindi po siguro katulad nyo, no? At ito ay magsisilbing lesson, Mr. Chair, kay Mr. Duterte, no? At sa mga susunod na mga